Kamusta survivors? Ang topic natin ngayon ay ilan oras mag-exercise ang stroke survivors. Ang oras sa mga stable na blood pressure at heart rate o pulso. Mag-exercise ka mga twenty minutes hanggang isang oras for three to five days hanggang makaya mo. Simula ka sa madali exercise at unti-unti sa mahirap na exercise hanggang makaya mo. Ang oras sa exercise sa di normal na blood pressure o heart rate o pulso. Ang pinakaunang gawin mo ay uminom na maintenance, saka pag bumaba siya sa normal, mag-exercise ka mga fifteen minutes gang isang oras gang makaya mo. Pag nahihilo, ihinto ang exercise saka i-check ang blood pressure taga fifteen minutes at pahinga din pagkatapos ng exercise. Pag di talaga bumaba ang blood pressure na isang stroke survivors, ihinto na lang pag-exercise at i-check up sa neuro mo at pareseta ka ulit na maintenance na maintenance sa B P kasi di gumagana ang dose sa gamot at dapat palitan na mas mataas pa na blood pressure na gamot. Para sa bedridden na stroke survivors, ay baguhin ang posisyon niya sa kama taga-oras para maiwasan yung sugat sa likod at tagiliran. Kaliwa't kanan ang posisyon niya sa kama. Mag-exercise sa kama tulad ng passive exercise o assist mo siya sa pag-exercise sa kama for fifteen minutes to one hour. Pag ina-assist mo ang stroke, stroke survivor sa pag-exercise, ikaw ay taga-taas sa braso niya o sa paa sa kama. At i-monitor mo din yung blood pressure niya taga-oras.
Subscribe to my channel.